Atin naman pong papaksain, pananampalataya. Ang gamit ko pong Biblia, ang Biblia, New Testament only. Ang pananampalataya, yan po ating paksa. Juan tres disisais. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya kanyang bugtong na anak. Si Jesus po yun, upang sino man sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Oh, maliwanag po, ano? Yung sumampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, si Jesus. Sabi ni Juan, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan at hindi ka mapapahamak. Ngayon, paano mo masasabi ng iyong pananampalataya ay totoo? In, eh, lahat naman ng tao po. Sige, tanungin nyo. Maging ikaw na nanonood ng Bibliang ito, kaibigan, itong videong ito. Meron ka rin pananampalataya, di ba? Lahat ng reliyon may pananampalataya. Kanya-kanya, sabi nga ng iba. Eh, kanya-kanya tayo ng paniwala. Hindi. Kung ano yun nasa Biblia, yun po ang kailangan paniwalahan. Hindi yung kanya-kanya. Hindi po pwedeng gano'n. Bakit po nag-ahaway-away kung kanya, kung magkakasama? Hindi. Kanya-kanya kasi. Okay. Ano po ba yung patunay na totoo ang iyong pananampalataya? Dito po sa one tres thirty-six, basahin naman natin. Ito po, ano? one tres thirty-six. Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak kay Jesus ay hindi makakakita ng buhay, kundi ang puhot ng Diyos ang sumasa kanya. Yon. Para patunayan mo ang iyong pananampalataya sa Diyos, kailangan meron kang pagsunod. Yung pagsunod mo, yun ang pananampalataya mo. Nagiging ganap ka o nagiging ganap ang iyong pananampalataya kapag ikaw ay sumusunod. Pero kung sasabihin mo lang, may pananampalataya ako kamo, pero wala ka naman pagsunod kay Jesus, useless lang, walang kwentang pananampalataya yan. Maliwanag po ang sulat ni Juan. one tres disisais at one tres treinta y seis. Para maging ganap ang pananampalataya ng isang tao, kailangan may pagsunod ka sa iyong sinasampalatayanan. Sino ba sinasampalatayanan natin? Ang Panginoong Yesus. O, marapat lamang siya ang ating susundin. Opo, hindi po pwedeng may pananampalataya ka kay Jesus pero iba naman ang sinusunod mo.
Maling-mali naman po yun. Kaya hindi mo pwede sabihin nananampalataya ka. Ang tunay na pananampalataya sa Biblia kay Jesus ay ang sumusunod sa kanyang utos o aral. Ano po? Sige, sana po meron kayong natutunan, ano? Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ano po? God bless us all. Share, share nyo lang po.